Magandang araw po sa inyo lahat. Happy Tuesday sa mga kababayan natin.
Sir, ito po.
Sir,
Kaya pakita niya lang yung payout na nandun din po.
ito po yung aking classmate sa CA, si Congressman GP Padiernos. Live po tayo ito, aking kaibigan taga Nueva Ecija. Magaling na congressman. Sir, kumusta kayo? Sir, wag mo naman i-abolish ang Senado, ha. Para at least kasama pa rin tayo sa CA. Another congressman, Abet Garcia, aking kaibigan na magaling na gobernador, Congressman Abet Garcia, at ang ating congressman GP Padiernos ng GP Party List. Biniro ko siya kanina, sabi ko huwag mo naman i-abolish yung Senado para magkasama pa rin tayo sa CA.
Hindi naman mangyayari yun.
<laughs> Basta magkasama tayo sa pagseserbisyo sa ating mga kababayan. At salamat sa iyong serbisyo, of course, Congressman Abet, ang ganda po ng Bataan. Noon pa man, tulungan lang po tayo. Kasama ko po sila sa Commission on Appointments. Yun po yung nagkukumpirma ng mga generals, ng mga ambassador, secretaries. Ngayong araw na ito, kasalukuyan po yung confirmation ng mga ambassador ng dalawang DND, ng dalawang bansa, no? Anong bansa yung ko-confirm na ambassador ngayon? Dalawa.
Papua New Guinea tsaka Cambodia.
Papua New Guinea at Cambodia, and then sa mga colonels naman and generals ng Armed Forces of the Philippines. So, ganun po yun, no? 12 po sa Kongreso, 12 naman po sa Senado ang pagkukumpirma. Pero bago yan, pupunta pa po ako sa hearing ng Committee on Health at sabay-sabay, tatlo. At meron din pong BICAM ng PNP reorg. Yung pinag-uusapan doon, yung mga provision sa mga sa PNP, no, yung i-increase yung kanilang edad from 56 to 57. Pero ang position po natin dyan ay kung ano po dapat matanggap ng mga magre-retire ng 57, pareho po dapat sa 56. Dahil maaari pong mga iba nating police gusto na rin po magpahinga at makapiling ang kanilang mga pamilya. So dapat the same po ang matatanggap ng 56 at ng mga 57 years old sa kanilang pagre-retiro. At dapat po ipasalamatan natin ang serbisyo ng ating kapulisan at ang ating mga uniform personnel. Full support ito parati sa ating mga uniform personnel. Kami full support noon pa, pinaglalaban namin yan. Tara, kita tayo.
Picture tayo, boss. Picture tayo.
Dali po ah.
Ay.
Lito Camo.
Si
Itong idol, board member Lito Camo.
Pupunta rin po ako doon sa hearing po natin.
Mayor na to ngayon eh. Mayor. Ha?
Ito pala, nagpagyayabang ko, champion kami 2023 sa Senate Sentinels. So, ito yung aming trophy. Congratulations sa ating Mythical Five, Senator Sonny Angara, Senator Joel Villanueva.
Sir, hindi ako natin ha.
Highest pointer na naman kayo.
May pakanta.
<laughs> Hindi, si ano.
Nandun siya sa Santo Domingo. Sa Biyernes na yun, sa Total.
Opo. Science Munoz.
Tapos kung hindi kayo makarating sa loob, meron akong meeting for business. Wednesday.
Puntahan ko staff ko. Sige po.
Basta lahat naman.
Salamat, sir. Sir. Sir.
Ha?
Sir.
Meron kami sa committee nyo.
Ah, ngayon?
Yeah.
Ma'am, morning po, ma'am.
Hi, Sen.
Hi!
Good morning. Habol kayo sa CA?
Ah, in a bit. Oo. Si Mayor Tato.
Mga Kong, si Sir GP.
Okay.
Kong. Unahan ko.
Punta ako ng ano, punta ako ng
Sunod ka na lang. Takbo ka na lang.